Hi, it's me, Kalahi Motovlog, muling nagbabalik sa mundo ng vlogging. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe. Thank you! For today's video, tara samahan niyo muna tayong mamigay ng pangmerienda ngayong araw. So dahil nga nandito tayo sa lugar na kung saan marami ang mga kapuspalad na katulad natin, eh sumasahod na rin naman tayo ng paunti-unti kaya magsishare muna tayo ng konti nating blessing. So una ko nga pinuntahan dito sa may Port of Kaingin, kaso ang problema nga natin dito is malaki talaga yung tubig. So hindi tayo makakatawid papunta doon sa pinaka fish port. Kaya nag-decide na lang talaga ako dito ng maghanap na lang ng ibang pupuntahan. Kasi pagdating ko nga dito, ganito na yung situation.
Kaya ko nakarating kita ko dito. <laughs> Hala, hindi pwede. Kaya-kaya ng motor yan dyan. Baka lumutang ako dyan eh. Maging jet ski ako dyan. So ayan guys, dyan sana ako maglalapag kasi hindi kaya ng motor natin. Ha? Next destination.
Sa hindi kalayuan nga, nakita ko na ang spot ng aking paglalapagan. So hindi ko na nga pinapahirapan ang aking mga followers and friends. Dito pa rin tayo sa Southville 4. So yung nag-request na dito daw sa may Kaingin tayo maglalapag, eto na, bilisan nyo na. At makalipas nga ang 5 minuto, ito na, meron na tayong winner. Guys, partida yan ay nakayapak yan ha.
Ano yan?
Pang merienda.
Pang merienda? Dito ka, tabi ka, tabi ka.
Oo. <laughs> Inaabangan ko na po yan kanina pa umaga eh.
Oo nga.
Dito lang po ako, dito lang ako.
Ikaw ba nag-request? Opo. Opo, ayun eh.
Iniwan ko po yung pamangkin ko.
Hello! <laughs> Nakapalo ba yan? Patingin.
Naganda rin po ako sa'yo, ma'am. Akala ko pa accident po ako.
Ah, thank you. Oh, shout out ka muna.
Kaya,
Kunin mo na, maunahan ka pa.
hindi na, ma'am.
Ayan, thank you. Pangalan?
Jason po.
Jason, shout out sa'yo ah. Ayan. Ayan, thank you. Okay, ingat, ingat. Okay. Ay!
At habang pabalik na nga ako at naghahanap ako ng panibagong spot na pwede nating paglagyan ng ating mga palapag, marami pa rin akong nakakasalubong na papunta pa lang sa location kung saan nakapost. So ayan, naunahan na sila. Kaya sa mga minamahal kong mga followers and friends dito sa Barangay Pook, Southville 4, ayan, wag na wag kayong mag-aalala dahil yung mga hindi pa nabigyan ng chance na manalo or makakuha sa ating mga palapag, meron kayong mga chance para sa ating online pag-games. Kaya wag na wag kayong magsasawang suportahan si Kalahi Motovlog at si Kalahi TV dito sa ating Facebook, Facebook page at sa ating YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat. Wag na wag niyo kakalimutan i-subscribe at i-like ang ating YouTube channel na Kalahi Motovlog. Ayun lang, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Bye!